Cobra Kai, ang pinagpipitagang karugtong ng sikat na seryeng Karate Kid, ay sasapit na sa nakakapigil hiningang katapusan nito sa ika-anim na season. Mapapanood sa Netflix sa tatlong bahagi, ang huling season ay magbibigay sa atin ng isang madamdamin, nakakaantig, at karapat-dapat na pamaalam sa ating mga minamahal na karakter at sa kanilang mga matagal ng alitan. Ang ika-anim na season ay magsisimula pagkatapos ng magulong pangyayari sa All Valley Tournament, kung saan ang mga dojo ay naghahanda para sa Sekai Taikai World Karate Championship. Muling binubuksan ang mga lumang sugat, nabubuo ang mga bagong alyansa, at lahat ay naghahanda para sa isang di malilimutang huling laban. Sa wakas ay isinantabi na nina Johnny Lawrence at Daniel LaRusso ang kanilang mga pagkaiba, at ang kinabukasan ng karate sa Valley ay tila nagliliwanag. Gayunpaman, ang banta ng Cobra Kai ni John Kreese ay nananatiling nakabitin sa lahat, na pinalakas ng malupit na ambisyon ni Terry Silver. Mas mataas ang pusta kaysa dati at ang mga estudyante ng Miyagi-Do, Colmillo de Aguila at Cobra Kai ay dapat harapin ang kanilang mga sariling panloob na demonyo at ipaglaban ang kanilang pinaniniwalaan. Ang season na ito ay sumasalamin sa mga komplikasyon ng pagtubos, pagpapatawad at sa matibay na kapangyarihan ng pagtuturo. Sa pagharap sa mga pagkakamali sa nakaraan at sa mga bunga ng kanilang mga kilos, ang mga karakter ay natututo ng mahalagang aral tungkol sa personal na paglago, responsibilidad, at ang tunay na kahulugan ng karate. Sa pamamagitan ng kakaibang timpla ng nostalgia, humor at kapanapanabik na martial arts, ang ika-anim na season ng Cobra Kai ay naghahatid ng isang karapat-dapat at di malilimutang pagtatapos sa minamahal na serye. Ang ika-anim na season ay nagsisimula sa mga bunga ng All Valley Tournament. Nagkakagulo ang Cobra Kai matapos mabunyag ang mga panlilinlang ni Silver at si Kreese ay nakakulong. Sina Daniel at Johnny ay naghahanda ng kanilang mga estudyante para sa Sekai Taikai. Ang kanilang alyansa ay sinusubok ng kanilang magkasalungat na estilo at mga personal na demonyo. Habang papalapit ang Sekai Taikai qualifiers, tumitindi ang tensyon sa loob at pagitan ng mga dojo. Ang ikalawang bahagi ay magdadala sa atin sa Barcelona, Spain, kung saan gaganapin ang Sekai Taikai. Muling maghaharap ang mga estudyante ng Miyagi-Do, Colmillo de Aguila at Cobra Kai laban sa pinakamahusay na karate sa mundo sa isang serye ng mga panapanabik na laban. Sa gitna ng excitement at tensyon ng tournament, may mga personal na trahedya na magaganap, na susubok sa mga relasyon ng mga karakter. Ang marupok na alyansa nina Johnny at Daniel ay nanganganib habang nagkakasalungat sila sa mga pamamaraan ng pagsasanay at sinusubukang magpakita ng nagkakaisang harapan. Ang kanilang pagkakaiba ay hahantong sa pagdukot kay Daniel, na mag-iiwan kay Johnny na mag-isa sa paggabay sa kanyang mga estudyante sa tournament.
Samantala, haharapin ni Tori ang mga bunga ng kanyang mga kilos at hahanapin ang pagtubos. Makakahanap siya ng isang di inaasahang kakampi kay Sam LaRusso na, sa kabila ng kanilang nakaraan, ay nakikita ang panloob na pakikibaka ni Tori at nag-aalok ng suporta. Ang kanilang pinagsamang karanasan ay lumilikha ng isang ugnayan ng pag-unawa at respeto na nagmumungkahi ng isang posibleng daan tungo sa pagkakasundo. Gayunpaman, isang trahedya ang mangyayari kapag sumiklab ang isang gulo na magre-resulta sa isang nakapanlulumong pagkawala na magdadalamhati sa mga karakter. Ang pangyayaring ito ay nagsisilbing isang malungkot na paalala sa kung ano ang nakataya at ang mapanirang potensyal ng hindi makontrol na agresyon. Ikaapat na bahagi, ikatlong yugto, isang mapait na tagumpay. Ang serye ay babalik sa San Fernando Valley para sa huling paghaharap. Ang trahedya sa Barcelona ay pinipilit ang mga karakter na harapin ang kanilang kalungkutan. Kailangan nina Johnny at Daniel na humanap ng paraan para magpatuloy. Nakatakas si Kreese sa kulungan, uhaw sa paghihiganti kay Silver. Ang huling paghaharap ay magpapasya sa kapalaran ng Cobra Kai. Nagpapatuloy ang Sekai Taikai, ngunit muling bumubulusok ang mga emosyon. Pinag-iisa ng kasal nina Johnny at Carmen ang kanilang pamilya. Si Robbie ay naging tagapayo sa isang binatilyong may problema, naghahanap ng pagtubos. Pinangunahan ni Johnny ang Cobra Kai sa isang mapait na tagumpay. Natatabunan ng mga sakripisyo at aral ang tagumpay. Ipinapakita ng mga huling eksena na malayo pa sa pagtatapos ang kanilang paglalakbay. Ikalimang bahagi, mga arko at relasyon ng karakter. Mahusay na ipinapakita ng ika-anim na season ng Cobra Kai ang mga nuances sa emosyonal na paglalakbay ng mga karakter. Ang transformasyon ni Johnny Lawrence mula sa isang lasenggerong sensei patungo sa isang responsableng ama at tagapayo ay kapwa nakakaantig at nakaka-inspire. Hinarap ni Daniel LaRusso ang kanyang mga demonyo sa nakaraan at natutong magpatawad, nakahanap ng kapayapaan sa kanyang sarili at sa kanyang mga relasyon. Ang mga nakababatang henerasyon ay nakakaranas din ng malaking paglago. Si Miguel Diaz ay nakipagbuno sa kanyang pagkakakilanlan at lugar sa mundo. Sa huli ay natutong yakapin ang kanyang pamana at potensyal. Lumabas si Sam LaRusso mula sa anino ng kanyang ama at natagpuan ang kanyang sariling lakas at katatagan. Nakatakas si Tori Nichols sa siklo ng galit at sama ng loob, nakahanap ng pagtubos at pagpapatawad. Sinasaliksik din ng season ang mas malalalim na komplikadong relasyon sa pagitan ng mga karakter. Ang magulong relasyon nina Johnny at Daniel ay nagkaroon ng positibong pagbabago habang natututo silang igalang ang kanilang mga pagkakaiba at magtulungan para sa isang karaniwang layunin. Ang magkaribal na relasyon nina Sam at Tori ay naging isang nag-aatubiling respeto na naglalatag ng pundasyon para sa isang potensyal na pagkakaibigan. Ang magulong relasyon nina Robbie at Miguel ay gumawa ng isang hakbang patungo sa pagkakasundo habang nakahanap sila ng pagkakatulad sa kanilang mga pinagsamang karanasan. Ika-anim na bahagi, mga panauhing bituin at mga pamilyar na mukha. Ang ika-anim na season ay nagdadala sa atin ng ilang pamilyar na mukha mula sa seryeng Karate Kid na nagdarag sa nostalgia at fan service para sa huling season. Si Sean Kanan ay babalik bilang si Mike Barnes, ang karibal ni Daniel sa Karate Kid three. Si Barnes, na ngayon ay isang matagumpay na negosyante, ay nag-aalok kay Daniel na mahalagang payo at suporta na nagpapatunay na kahit na ang pinakamapait na karibal ay maaaring makahanap ng pagkakatulad. Si C S Lee ay babalik bilang si Master Kim Sun-young, ang dating sensei ni Kreese at ang founder ng Cobra Kai. Ang presensya ni Kim ay nagsisilbing paalala sa madilim na landas na maaring tahakin ng Cobra Kai, na binibigyang diin ang kahalagahan ng balanse at pagpipigil sa sarili. Ang pagsasama ng mga iconic na karakter na ito ay hindi lamang nagbibigay ng closure sa kanilang mga kwento, kundi nagdaragdag din ng lalim at kayamanan sa mundo ng Cobra Kai, na binibigyang diin ang pangmatagalang epekto ng mga pangyayari sa mga orihinal na pelikula. Ikapitong bahagi, produksyon at pagtanggap. Ang paggawa ng pelikula para sa ika-anim na season ng Cobra Kai ay nagsimula noong Pebrero twenty twenty-four sa Atlanta, Georgia, at natapos noong Hunyo twenty twenty-four. Ang produksyon ay bahagyang naantala dahil sa mga welga sa Hollywood noong twenty twenty-three. Ngunit determinado ang mga creator at producer ng palabas na maghatid ng isang karapat-dapat na pagtatapos para sa minamahal na serye. Nang ilabas, ang ika-anim na season ng Cobra Kai ay umani ng papuri mula sa mga kritiko, na pinupuri ang aksyon, emosyonal na lalim at kasiya-siyang pagtatapos sa pangkalahatang kwento ng palabas. Ang pag-arte, lalo na nina Ralph Macchio, William Zabka at ang mga batang artista, ay pinuri dahil sa kanilang pagiging totoo at emosyonal na saklaw. Bagamat may ilang kritiko na nagturo ng mga issue sa pacing at kinuwestiyon ang ilang malikhaing desisyon, ang pangkalahatang pinagkasunduan ay ang ika-anim na season ng Cobra Kai ay isang karapat-dapat at di malilimutang pamamaalam sa isang minamahal na serye. Pinagtibay ng palabas ang pamana nito bilang isang karapat-dapat na karugtong ng mga pelikulang Karate Kid na nakakakuha ng isang bagong henerasyon ng mga tagahanga, habang pinapanatili ang diwa at puso ng orihinal.